Good morning sa inyong lahat mga kaibigan, mga kaagapay. Ito na naman muli kami para ipakita sa inyo ang aming munting trabaho araw-araw. Nandito kami, back up kami nila Pahad, Abdurrahman at Faisal. Ito si Mister Buboy, siya ang humawak ng project dito dahil siya ay uh, napakahusay. Alam niyo ba yun? Good morning sa inyong lahat mga kaibigan, mga kaagapay. Ito na naman muli kami para ipakita sa inyo ang aming munting trabaho araw-araw. Nandito kami, back up kami nila Pahad, Abdurrahman at Faisal. Ito si Mister Buboy, siya ang humawak ng project dito dahil siya ay uh, napakahusay. Alam niyo ba yon? Uh, kahit sa larangan niya ni mahusay. Hop! Pera lang sa chicks ha, mabait yan, good boy yan. Alam niyo ba yan? Yan ay napaka good boy yan. Yan ay nagmana yan doon kay Rizal eh, na napakatahimik yan. Yan ay mga kasama ko dati yan dito sa kumpanya, kaya lang sila ay na-assign ng Riyadh sila ngayon at sila ay sa Bitcher Company na. Ayan. Yan si Mister Pahad, uh, kunyari lang nagtatrabaho yan, kunyari pawisan, ayan. Pero yan ay good boy yan. Ad! Mahal. Ito kami ngayon, maglalagay kami ng threaded rod dito sa area na to. Napakainit dito, hindi sikat ng araw ang init, kundi humid. Dahil uh, mabuti lamang may nag-rescue, nagdala ng uh, pan. Ayan. Kaya nagkaroon ng hangin dito ngayon sa ibabaw ng cold room. Ito ay maglalagay kami ng threaded rod. Uh, sabi nila ilalagay doon ng threaded rod dito. Dito ilalagay ang evaporator. Pagkakapitan ng evaporator. Ayan. Ito yung kanilang piniping, napakahaba ng piping nila rito. Bali mula doon niya may fifty meter yata ang ito ang tubo nito, napakahaba. Grabe. Malabo. At mata mo ha. Ito si Mister Pahad nagpuputol ng threaded rod. Ayan.
ما عندك أشياء؟
Oh.
ها؟ ما عندك أشياء؟ لا لا.
Yun na yung napipingan. Ayan. Ito yung umpisa pala ng trabaho. Bali nakapagpaandar na sila rito ng limang unit. Bali kami ay uh, back up dito. May tatay, may lalagay pa yata ang isang room na tatlo ang evaporator pero sadyang malalaki. Kung ikukumpara doon sa ginagawa namin, ito yung napakalalaking evaporator. Okay, uh, what's na lang uli. Ito ko lamang muli video at uh, trabaho muna kami.